Ah, ma- ako po ay naniniwala
Ganun ba? Mm, mm.
Oho.
doon sa panukala dati ng dating Senator ah, Pimentel na decongest.
Mhm.
Problema po natin, chicken and egg yan eh. But for people to come, you have to make it attractive to them. So, ibig ko sabihin, kailangan magtayo ka ng infrastructure para yung mga negosyo magtayo outside Metro Manila, para magkaroon ho ng trabaho doon, para lahat sila doon na pupunta.
Mm.
Dapat merong magandang ospital para pag magkasakit sila, hindi na kailangan pumunta sa Metro Manila, may magandang eskwelahan para di na sila. So, kailangan po yung decongestion, pero
Mm.
Mm, mm.
kailangan may dahilan para doon sila pumunta.
Mhm.
Kaya sila pumupunta sa Cebu, pumupunta sila sa Davao City, pumupunta sila sa Metro Manila, sa lahat po ng mega cities.
Hmm.
It's because the jobs are there.
Mhm.
The best healthcare is there.
Mhm.
Oo, oo.
The best education is there.
Dalhin natin sa probinsya yon para ah, yun.
Kung nasa probinsya yan, hindi na sila pupunta.